Yan na, Teacher N, oh, nag-order na sila. Nandito kami sa Chowking. May kanya-kanya na silang order.
Happy, happy birthday. Happy, happy birthday.
Yan.
Happy birthday. Happy birthday. Thank you sa pa-Chowking. At may sukli pa kami.
So, nihintay pa natin si Bilyonis. Parating na si Bilyonis. Lima pa lang kami dito. Nandito din si Jay. Asan si Jay? Baka umupo yun sa taas. Si Jay ata, nasa taas. Or nagsi-CR. So, dito lang pinili namin si Teacher N sa Chowking. Thank you, Teacher N. Happy birthday. Thank you sa iyong pa-blowout. Talagang inaalala mo talaga kami na nasa landing pad. Talagang nagsishare ka talaga ng iyong blessing. Thank you so much, Teacher N, sa iyong kabutihan. Yan. Patuloy lang yan, Teacher N. Malayo pa yung mararating mo. Thank you talaga. Maraming napasaya sa iyong birthday. Yan. So, ito yung order ni Jay. Yan ang order niya, yan din ang order ko. Yan. Sis, ano, Amba? Ano sasabi mo kay Teacher N, Amba?
Teacher N, happy birthday. At marami pang kaarawan ang dumating sa iyong buhay at maraming salamat sa pagkain namin. Mabubusog kami ngayong gabi. <laughs> Maraming salamat.
Yan. Masaya ang lahat dahil sa pa-blowout ni Teacher N. Hinihintay pa namin yung isa. So, yung 200 dyan, ipunin kay para kay Bilyonis. Mag-order rin ako sa akin.
Sis Lydia, anong order mo?
Yung ano?
Yan?
Oh, sweet and sour chicken with rice.
With rice, chicken talaga, hindi pork, chicken.
Si Amba, pork.
Pork. Akin din pork.
Oh, yung sukli na 200.
Yan, oh, para kay Bilyonis to.
Ano ni Amba?
Oh, hatiin nyo yan.
100 na lang.
Hindi ba, meron pa. Pambili pa napkin eh. Ni ano, ni Lydia. Yung order ko ay sweet and sour pork with rice, then juice, pineapple juice, then halo-halo small. So, yun. So, ito na yung aking order. Nandun natin mga kasamahan. Yan, dito na kami. So, ayan. Naka-ready na, nagwe-waiting na kami sa aming mga order. May kanya-kanya kaming mga... Dito, iisa lang kayo. Nasaan yung ganito nyo? Yan, meron din ako dito. Akin, sila meron din doon. Tayo na lang natin si Bilyonis. Going na si Bilyonis. Waiting na lang kami sa aming order. See you later. Na yung mga order nila, Teacher N. Happy birthday to you again. Yan. Ito, yung kay Aljus.
Ayan. Thank you, thank you.
Catherine. Ay, yung akin.
Ano yan? Ano yan?
Ano to? Ano to? Sweet and sour. Yan.
Akala ko may ano?
Saan yung baka ninyo dyan at saka manok?
Akala ko may...
Yan.
Akala ko may ano tawag dito.
Happy, happy birthday, Sisi.
Salamat. Wish you all the best. Stay healthy, stay beautiful. Maraming salamat, Mister and Sisi ko.
Wala pa si Bilyones. Huli na yun.
Wala pa si Billionaire.
Bless always.
Oo. Yan, kay ano, Bilyones order. Ang pinakamahal mag-order, si Bilyones. Ang sabi mo kay Teacher N, Bilyones?
Ayan, Teacher N, ayan, happy, happy birthday. At syempre, yan, thank you sa masarap na pahapunan sa amin ngayon. Thank you, happy birthday, and more, more blessings sa iyo. At syempre sa family mo. Love you!
Ayun.
Tapos yung dalawa kumain, oh. Kami, kumain pa kami. Kumain pa kami. Naghalo-halo kasi. Billion is late na late kasi siya.
Nag-zumba pa po kasi ako. Pagkatapos po mag-zumba yan, ito yung kakainin natin.
Grabe, Zumba, nagsasayang ka lang ng oras mo, kumain ka ng madami.
Masarap, masarap pong kumain pag bagong zumba.
Yan, oh.
Galing ka sa pagpapagod.
Grabe. Sabi, nagtinginan kami sa kanyang order. Ay, mahal pala yan. <laughs> Mahal pala yung order na yan. Eh, sa amin, yung order namin, 100 mahigit lang eh. Oh.
Ah, ano ba yun?
Ayan, itong, ano is sour.
Kaya pala tinitingnan niyo yung order ko.
Kaya na, dami nun ah. Yung pala 200 pala yung mahigit.
Nahiya naman ako sa order niyo.
Yung mga order namin, 100. Eh, si Jay, nagdagdag si Jay, oh. Nagdagdag si Jay kasi nakulangan. <laughs> Bitin sa kanin si Jay. Kain ka lang, Bilin. Oo. Dapat dito, ganito na lang yung order mo. Dami pang ano laman. Oo. Busog ka talaga dyan.
Solve ka na naman. Thank you, Teacher Ed.
Okay, sige na. Kain ka na dyan.
Kain na ako.
Thank you, thank you, Teacher And ayan, hanggang dito na lang kami. Hanggang dito na lang yung aking mensahe sa iyo, no? Thank you so much sa palibre, sa pa-blowout. Thank you. Bye-bye. Love you. Pero nag-stop.